Okay. Yun. Okay na. Ano na lang po yung kulang yan? Yung varnish, no? Tapos, si Master ito. Yung Nook Bar pa rin ang ginagawa niya.
Finish, finish nyo.
Tapos si Jamata. Drop na lang na Jamata.
Yeah.
Oh. Anong lasa?
Matabang.
Ayan, magandang araw po sa inyo lahat mga boss.
Magandang araw po mga boss. Good morning, good morning. Jeffrey, eto, andito. Caniguan Project po tayo ngayon. Update po tayo dito sa Caniguan Project sa Dream House ni Ate Aida. Shoutout po. Nasa finishing pa rin po tayo dito sa Caniguan Project. Ayan, shoutout sa mga viewers natin at mga subscriber. Oh, Jeffrey.
Oh, shout out sa dito na matapos ng bahay.
Ayan, si Jeffrey. Ito po si Jeffrey Aquino.
Lalo ko na po.
Tapos yung classmate niya, si Jao Mata. Oh.
Bata.
Good morning mga boss.
Jao Mata. Good morning, Jao Mata.
Good morning mga boss.
Kasaw mo na, kasaw, Jao Mata.
Boss Bugoy, kasaw. Buddy, kasaw. Buddy.
<laughs> Oh, yung sapatos mo, malapit na dumating kay Boss Bugoy. <laughs> Balbali pag, ano,
Pag pinapak, yung nababasag.
<laughs> Ayun. Ito mga boss, oh. Yung ating mga grills. Security grills. Ang final painting na po ni RJ dito. Spray po ang ginagamit natin. Ito, yung ating materyales para sa ano, para sa pagpipinis ng mga security grills. Ito po. Spero. Automotive enamel white po. Mas matibay po yan. Automotive enamel, yan oh. White. White po yung kulay niyan. Tapos, meron tayong lacquer thinner. Yan yung mga materyales natin dito. Sa final painting ng mga security grills. Para sa mga window.
So, drive pa. Doon tayo sa ng lababo na Jamata.
Oo, mga boss.
Dito muna si Jamata mga boss. Di muna po siya pwede doon kasi nandito yung partner niya, si Melvin.
Melvin.
O, shout out tayo kay Melvin.
Shout out, Melvin! Ben, shout out, Ben!
<laughs> Shout out daw yung kasama niya. Ayan, mga boss. Ito, mga pintor natin. Ito yung mga varnish sa mga pinto. Flat wall enamel. Mga takip ng cabinet natin para mamasilya na. Ito, Nook Bar. Start na po ang paggawa natin Nook Bar. Master George, yung nandito.
Morning, morning mga boss.
Yun, meron tayong ano doon. Lalagyan ng mga alak yan, tapos may mga ilaw po yan. Ang mga pinlight at tatlo. Tapos dito, cove. Cove light po. Ang lalagay po natin dito, Kalakuta quartz. Ayan o, ganyan po. Meron siyang asping ano, gray. Hanggang po siya dito yan o. Nakapaikot po hanggang dito. Tapos dito, fluted panel po yan. Lagyan natin yan. Pati po yan, ano, quartz. Tapos dito yung ref, yung microwave oven. Tapos hanging cabinet. Yan. Tapos ito yung tinatalis nila ng Melvin. Yung sa ilalim ng cabinet natin, nakatiles po yan. Ayan o, 40 by 40 po, white. White po yung tiles natin. 40 by 40. Yan po ilalagay natin dito sa ilalim. Tapos ito yung pantry. Pa-flat din natin po yan. May takip po yan. Pantry natin. Main door mga boss. Ayan ang lalagay natin dito. Para po maano na, mabarnisan na to, main door. Ano po yan, nasa 1 meter po yung lapad, yung taas niya nasa 210. Mahogany wood. Ayan, piniprepare po natin. Na ano na, nakatam na po. Tapos yung ating ano, hinges na bisagra, ayan. 4x4 na 304 na stainless bearing type. Yan po, yan natin lalagay. Pang main door po talaga to, apat yung ano. Yung na lang lagyan niyang mga screw. Oh. Ayan ah. Para po mas matibay. Apat. Tapos lagyan po natin ng lima. Limang ano, limang bisagra itong main door. Dito, pati dito. Ayan, yung amo po natin nasa ano yan, 2x6 standard. Standard po yung kapal niyan. 2x6 na mahogany wood din po.
Habang wala yung ibabarnis natin, kaya inano po na natin to. Install na natin. Ay, Yamada! Parang sa iyo bahay ah.
Oo.
Ayaw nga, ano pa rin yung ano niya, yung grupo niya? Alpha na?
Alpha Dakma.
Alpadakma.
Ah, kamusta yung Alpha Dakma? Buhay pa?
Oh, buhay pa isang alpadakma. Buhay ulit.
Kadakma na. Kadakma na naman.
<laughs> Ikaw na lahat ang buhay. <laughs> Ah, si Yamada. Yung ano niya, yung ano yung kapatiran o fraternity. Ah, Melvin. Yung Alpha Dakma. Hindi ba hindi ka na makasali doon?
Gang yun, gang yun, gang.
Ah.
Hindi man, boss. Kay Jaw lang yun.
Ay, diyan lang, Alpha Dakma.
Alpha Dakma.
Walang membro.
<laughs> Ah, pare, gusto mong mag ano, miyembro, buhayin daw, sabi ni <laughs>
Sa Alpadakma.
Yes, Maria Joseph.
Presidente Yamata sa Alpha Dakma.
Alpha Dakma.
<laughs>
May nawalang manok. Sila tumira.
Ah, si Yamata.
Mata.
Ano, nagbago ka na. Ah, kasabi mo, yabing, abing.
Bago na.
Bing!
Nagbago na.
Kasaw! Nagbago ka na!
Nagbago na ng pwesto.
Bing, nandito ako.
Bombay, Bombay, kasap.
Bye! Kasaw!
Ano, magbago na?
Nagbago ka na, bye!
Shout out, Boss Aling. Yervis nga, nasa Arayat yan, ha?
Oo.
Ano, nagbago na ba siya?
Oh, ewan ko ito nagbago na si Paring Abing.
Ang pwesto.
<laughs> Pwesto lang. Ayan na. Naka, ano na yan, naka-flat wall, enamel. Tapos pakatayo yan, epoxy. Ayan na pala, masilya pala. Ah, boss.
Alpha Dakma.
Tapos itong mga guys natin, yan.
Eh, Dakma lang pulis.
<laughs>
Yes, Maria Joseph.
So, test natin sa ano, test natin sa ilalim ng lababo. 40 by 40. Pure white. Pure white po yan, ha. Tapos pamamasilya ko yung wall niyan. Design yung ating ano, main door dito.
Alpha Dakma.
Pakukulay natin ng black yan, katulad yung dito mga design niya dito.
Dakma lang pulis.
Ayan, may bisaga na po. Yung ating main door. Nakakanal po siya, oh. Magkabilaan po, kinakanal natin. Tsaka dito. Nakakanal. Para magandang tignan. Balanse. Balansin po yung pagkakanal niya sa pinto at saka sa amba. Ito, kakanalan din po natin yan. Ayun, para maano natin, mailagay na natin, maayos na natin. Tapos ito, masilya na. Masilya yung mga takip ng cabinet natin. Ayan. Para diretso na.
Ito, minawire na ni Master itong ano, nook bar natin. Ayan, nagabang tayo ng mga wire para sa pin lights. Kasya dito na Yamata.
Oo.
Yung black label na galing kay ano, galing kay ano, Sir ano?
Sir Alan.
Nick.
Ah, Sir Nick. Ayan. Ah, kasote ba ito Sir Alan?
Sir Alan, gas out.
Double, double kamo, double.
Oh, double, double black.
Double black.
<laughs> Johnny Walker, double black.
Sabi
<laughs> Ayan. Yamata. Naalala pa si Sir Alan Salamanca. Shout out, Sir Alan Salamanca. Yun daw double black. Gusto ko, uhaw na uhaw na si Jamata. <laughs>
lasing nga, nagkapera ta.
Yung
Ayan mga boss. Na-install na natin ah. Ano Jao, ano nung tinitingin mo?
Ito, ayos yung paggagawa.
<laughs> Ayos daw, sabi ni Jamata mga boss. Ayan ah. Nakakanal po yung ating mga bisagra. Sa amba. Tsaka dito.
Ikaw, sabi niya eh.
Dito, ayos ang pagkagawa.
Ah, ayos daw, sabi ni Jamata.
Sulitin yan.
Oh. Ah, walang sayad, ano?
Alasayad.
Di lumalaban.
Hindi lumalaban.
Ayan mga boss, oh, suwabe lang po yung pag, ano, yung pagsala. Okay, yan mga boss. Ano lang po yan, yung handle. Lalagay po natin din natin yung handle niya. Tapos, anong gagawin natin mga merienda muna.
Merienda.
Yan, merienda mga boss, oh. Diyan, pandesal, oh.
Oh, ito, pandesal oh, master oh.
Oh, time check po tayo. 3:09. Eksakto, merienda ni Jamata, tsaka, ano, Jaw?
Oh, saka si master, merienda oh.
Tsaka kape.
Kape.
Ayan eh.
Walang matigas na tinapay sa mainit na kape.
Wala pa.
Ayan. Maraming maraming salamat, Jamata, sa kape.
Wala si Tulubi dito eh.
Tsaka pandesal. <laughs>
Eh, kaya ayun.
Oh. Anong lasa?
Matabang. Kulang sa mayo mo. <laughs>
<laughs> Mayumod daw. Iso, sausa mo yung pandesal.
Ay, ako yung
Ah.
Lagyan ko muna ng ano, sukal.
Oh, yan, yan.
Wala sa mayo mo.
Ah, anong lasa niyan, ha?
Masarap.
<laughs> Anong lasa?
Masarap. Yung kape, matabang. Pang pandesal, masarap.
Wala, nalalim, natamis na. Sobra kasi yung May pala may yalo.
Ayun. <laughs>
Oo.
Ah, ito pa dyan oh. Pampalakas yan, pampalakas ng ano.
Thank you, boss. Ang palakas ng katawan to.
<laughs> Pandesal.
Mm.
Ah, anong lasa ng kape ngayon?
Matamis.
<laughs> Matamis na daw.
Kanina matabang, ngayon matamis na.
Habang lumalalim dyan, tumatamis, no?
Natamis ha. Eh, hindi pala kaya ano.
<laughs> Kaluklok ka pa mo kaya. Na, kaluklok yung alam pera. <laughs> Tama ka, boss. <laughs> Yan tinatawag na upong walang pera.
Kaya, yan ang tatanangin mo natin.
Bale, upong magsasaka.
Dapat kami lagay po ko yung magsasaka.
Oh, kasap pa, kasap, kasap.
Kaya Ben, cash out. Boss Pugoy, sapatos po.
<laughs> Alam mo, dumating si Boss Bugoy, ha?
Salamat, Sir Nick, ah.
<laughs>
Sir Alan, cash out.
Oh, yung ano.
Double, double.
Double, double.
Kami Alvin, magbago ka na. <laughs>
<laughs> Eh, Bartolome, Bartolome.
Oh, Bartolome, magbago ka na rin.
<laughs> Ayun, mga boss. Masaya si Joe Mata.
Habaan mo yung oras mo kamo.
Ah, pilapil niya yung ano, yung pandesal ni Inday. Ah.
Yaman.
Jaw, magbago ka na ng pwesto.
<laughs> Yung ano, yung Alpha Dakma.
Magbago ako, dito na.
Ah, patak ma.
Dapat sa'yo na yung Tulume, maglaan ka ng oras sa tropa. <laughs>
<laughs> Sino yung ano mo, yung mga, ayan, si Master George, gusto atang ano eh, magano sa ano mo, sa grupo mo eh.
Master, gusto mo sumama sa grupo ko? Alpa Dakma.
Masisira ang buhay ko.
<laughs> Alpha Dakma.
Alpa Dakma.
Ay pa yung grupo mo, ano pa mo?
Ito mga boss, yung ating handle dito sa main door. Ito. Stainless po to, 304. 304 yung ating nalagay na handle dito sa main door. Ito, lagay mo yan, eh. Gunting, gunting. Kailangan natin ng gunting. Ayan, lapakan mo na yan. Unboxing. Yun. Ayan ah. Ayan mga boss. Meron siyang ano, double lock. Ah, dito po yan yun. Ayan, install na natin. Pwede na.
Hanapin na ka talaga.
Ayan. Nilagay na po yung isang ano, isang lock.
May pa talaga, ah.
Yung double lock naman po, nilalagay natin. Ayan, nabutasan na to. Ito po yung kanyang double lock. Ito. Ayan.
Okay. Tapos si Master ito. Yung nook bar pa rin ang ginagawa niya.
Linis, linis niyo.
Tapos si Jamata. Grab na lang na Jamata. Nalinis na po. Yung sa ilalim. Ayun, lagyan na natin yung double lock mga boss. Para matapos na. May ari na. Ayun. Okay na mga boss. Ayan ha. Meron ng door lock ang ating main door na Jamata.
Oo.
Ayan si Jao, ayan, naglilinis na mga boss. Mag-alas 5 na, kaya pahinga muna yung mga tropa natin. Pahinga muna po tayo. Ayan. Okay. Okay. Ayun. Okay na. Ano na lang po yung kulang yan? Yung varnish, no? Tapos, next day, yung tiles, ano Melvin? Yung tiles dito. Ayan, ah. Tapos dito. Master bedroom. Ayan, sabihin natin yung ano. Yung mga awning window.
Malinis na malinis, yaw.
Ah, malinis na. Tapos yung ating nook bar, ano lang po yung kulang dito, yung pinaka ceiling niya. Tapos meron siyang tatlong drop light dito. Kaya nakaabang na yung kanyang wire para sa drop light. Tapos cove light, fluted panel, quartz. Yung quartz natin yan buo. Tapos dito yung ano, yung microwave oven, rep, hanging cabinet. Ayan. Ito, tapos na rin to. Mag-grout na rin. Linis-linis na lang po yan.
Tumila na.
Nasarado muna na po natin. Wala yung kanyang pinto. Para yung mga alagang manok may makakapasok. Yung Alpha Dakma ni Jamata.
Alpha Dakma.
<laughs> Ayan mga boss. Tapos na po ang isang araw na naman dito sa Caniguan Project. Sa Dream House ni Ate Aida. Ayan, bukas po ito. Itong porch naman ng ano natin. Ang tatalis natin. So ayan mga boss, hanggang dito na lang po yung vlog natin. Caniguan Project update. Ayan po. Okay, magpapaalam na po kami. God bless po.